Yan po muli, uh, isang mapagpalang araw po muli sa ating lahat mga kalingap, mga kababayan natin, mga O F W natin, shout out po Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs, and Val Santos Matubang, and uh, Ate Edna Vlogs. Tara po mga kalingap, maraming maraming salamat pala po kay Kuya Vincent Calyada. Meron po akong bibili na uh, grocery pang-ayuda po sa aking uh, pamilya, sa aking magulang at kapatid po. Tara po, samahan niyo ko mga kalingap, mga kababayan natin. And shout out po uh, Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs, and Kuya Val Santos Matubang, sa mga charity vlogger na taos-pusong tumutulong sa mga kababayan natin, mga O F W natin. Mega mega love shout out po mga O F W natin. Maraming maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa ating YouTube channel. Maraming salamat po. And pakisubscribe po ng YouTube channel natin, Jose Francisco. Sa hindi pa po nakasubscribe, subscribe na po kayo, like and share po mga kalingap, mga kababayan natin. Maraming maraming salamat and thank you so much. Uh, uh,
Magkano ang kalahati ng asukal?
mga kalingap, mabili ako ng ano, bili akong tinapay. Ayan, tinapay. Ito. Ayan po. Mabili na po ako ng tinapay, grocery po kay mama. Salamat po kay Kuya Vincent Calyada. Shout out kay Kuya Vincent. Shout out sa Masli T V at shout out po uh, Rich Falcon T V, Aljos Eagle T V, Kuya Coco Marti, sa lahat rin po mga charity vlogger. Uh, salamat po. Cream top mga kuya, yung fifty-five lang din. Maraming salamat po kay Vincent. Binigay ni Vincent Calyada.
Ano yun? Pinadala ka.
Punta sa bahay baga?
Kailan?
Ayun lang.
Maaga naman, maaga naman.
Aga baga. Nandiyan yung bahay ano. Yung binili ni ate eh.
Ano?
Ano yan natin, ano yan?
two hundred fifty grams.
two hundred fifty grams. Ito, ito. Ay, ay. two hundred fifty grams.
two hundred fifty grams. Kaya na nga ito.
Ito oh. Tapos, kape. Vlog ko daw, ay vlog. Ito po. <laughs> Vlog ko daw. Kape. Kape.
Kape ka daw.
Kopi ko blanca.
Kopi ko blanca?
Ay, ano, kape na puro.
twenty-five grams na.
twenty-five grams. Top.
Uli kayo nasa baso.
Alin?
Hindi, nasa ano? Nasa ano lang, twenty-five grams lang.
twenty-five grams lang daw.
Tapos, Vibrant. Mas kalahating kilong karne.
Vlog na naman siya. O si, saka pa?
Yun lang.
Kaya ang trabaho ni Kabot.
Saka sukal.
Ilan?
Kalahating kilo. Sa ano yung gatas na ano, Vibrant.
Kay mama mo.
Para kay mama.
Kay mama.
Maraming salamat.
Mauna ako ate.
Sige, sige, sige.
Shout out kay Justin. <laughs>
Ay, Justin Bieber.
Shout out, shout. Ano yan?
Ano yan, ano?
By fifteen yan. Ano pa?
Wala nang
Ah, uh, Vibrant.
Alin?
Ito. Ay, ito, ito, ito sa baba. Sa baba yung pinaka, ito, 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 ito. Yan, yan.
Ilan?
Isa.
Pili nga po ang ice cream. Ate, ano?
Ano pa?
Yung ate.
Bruce, ah, Lucky Me.
Laki ni Dip.
Beef.
Ilan?
Tatlo. Ah, mga kalingap, samahan niyo ko sa aking pagbabloging. Ay, shoutout po kay Kuya Bal.
Ano pa?
Tatlo Lucky Me, sardinas. Corned beef. Ay, sardinas lang.
Kulay?
Pula. Ito po mga kalingap. one K.
Ano pa?
Dalawa lang.
Ah, dalawa lang.
Dalawa lang. Ah, yan.
Ano pa?
Ah,
Vlog ka pare.
saka ano, karne. May karne dyan? Wala eh.
Meron.
Karneng kalahating kilo.
Baboy?
Hmm. Ano? Manok?
Ay, buwang na andyan.
Buo? Magkano isang kilo? Ay, isang buo.
Mahigit isang kilo na eh.
Magkano ngayon?
Dito yung pangin natin.
Ah, sige na.
Ano nila?
Oo. Ayan po mga kalingap, titingnan na natin ito kung nagkano po ang presyo na ito. Na nabili ko po ngayon. Kaya ako hindi ako nag-ahon ng bundok, bukid. Para may content po tayo. At ngayon po, uh, abangan nyo ko, magluluto po ko ngayon. Ah, shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat.